wala ba dito? May naniya ginaharana. Online na harana. Iba talaga, jik jik. Sige. O, oh gudong May da niya ibang kachat. May daniya ka video call. May da niya ibang kachat. Wala ba dito? Tindi nga ba ito? Ang gano? Nagpipin ng like yung TikTok videos ni mga babae. Kaya hindi. Ano ba talaga? Jek, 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 boy. Jek, sa una lang yan masaya. Ha? Sa una lang yan masaya. Ay! <laughs> Napagpikat ni Kung kopi pikat. <laughs> <laughs> Kape bigat na la. Ada ano ka pa talaga gawas nag no video ko lang. Pwede man nasulod. Mabatian. Ey. Kape bigat